Pinuri naman ni One Rider Party List Rodge Gutierrez ang Land Transportation Office. Kasunod po ito sa desisyon ng ahensya na suspindihin pansamantala ang pagpataw ng multa sa paggamit ng mga temporary plate upang matugunan ang mga issue sa mabagal na distribusyon ng mga plaka. Anya, ang aksyong ito ay nagpapakita ng malasakit sa patas at makatarungang serbisyo para sa ating mga kababayan. Binigyang diin ni Gutierrez ang pangailangan ng mas maayos at koordinasyon o mas maayos na koordinasyon sa pagitan ng LTO, mga motorcycle dealer at mga rider upang maisaayos ang sistema ng pamamahagi ng plaka at mga issue ng backlog bago ang implementasyon ng mga parusa. Umaasa si Gutierrez na magsisilbing daan ng suspensyon para sa mas komprehensibong solusyon upang masigurong maayos at maagap ang pamamahagi ng mga plaka sa mga motorista.